Magandang araw nga pala sa inyo. Sa video na ito ay susubukan kong magtagalog. Mas maganda rin kasing magtagalog para maintindihan ng mga hindi Bisaya. Kaya tara, samahan niyo ko, let's go! Magpapalaundry nga pala yung nanay ko, kaya ito makikisabay na rin ako. Ang tamad ko kasi eh. <laughs> At ito na nga pala lahat yung ipapalaundry ko. Sobrang dami no? Ganyan kasi kami katamad eh. Joke lang. Baka magalit si madam. Sasabihan ba naman na tamad? <laughs> Pupunta na nga pala ako sa laundry shop para magpa-laundry. At ganito yung forma ko. Hindi nga pala malalaglag yung nasa likuran ko kasi itinali ko. Kaya let's go! Pagkatapos ko nga palang maihatid yung ipapalaundry ko, dumiretso nga pala ako dito sa may tindahan para uminom ng Cobra. Cobra is life kasi eh. <laughs> Pagkatapos ko nga palang uminom ng Cobra ay dumiretso na rin ako dito sa may Lotto Outlet para tumaya. Ano pa nga ba, di ba? <laughs> Pag uwi ko nga pala dito sa amin ay nakita ko agad yung mga aso namin na nangangamoy na. Ilang araw na rin kasing hindi ko sila napaliguan. Linggo na rin kasi akong hindi naliligo eh. Kaya damay-damay na. <laughs> Joke lang. Inuna ko na nga pala ito si Winter kasi wala lang. Siya lang talaga yung una kong nahawakan. Ha, kaya tara, let's go! Tapos ko na nga palang mapaliguan si Winter at ito yung sumunod na nangyari. Tamay na, ikaw na pasunod, May. May, asa man ka? Hoy, dali.
Taon taon taon.
Hoy. Yeah. Dali, ikaw na pa, day. Tago man ka. Dahil natakot si Muy Muy, si Waki na lang ang isinunod ko. Kaya tara, let's go. Natapos ko na nga rin palang mapaliguan si Waki. At ganito nga pala sila basta bagong ligo. Tingnan nyo naman yung isa. Sobrang kulit, hindi pa nga yan naliligo pero ganyan nakakulit. Sobrang kulit niya, ito ulit yung sunod na nangyari.
Ayaw niya talagang magpaligo kaya ito yung ginawa ko.
Ay, dali, may dali, dali, ano, dali, dali. Dali, ano, dali. Ah, ah. Easy. Dali, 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 ano, dali. Dali, ano, dali. May, may. Dali, dali, ano, dali, dali, dali. Sud, sud. Ay, una. Hatag ron, hatag. Dali, gawas, ano, dali, dali, gawas. Gawas ba, gawas. Ay. Dali, dali, gawas, gawas. Gawas. May, may. Dali. Very good.
Uy!
<laughs>
Iskot ko yung pera.
O sige, kiwa na igo. Baancho. Baancho.
Madyo gini sa nagatubang sa
Baancho. Ah,
Dahil nahuli ko na siya, papaliguan ko na siya. At ito na, tapos ko na siyang mapaliguan at ganito ulit siya kakulit.
Tubig na noon. Ano tuyo ko trapo. Magkatrapo. Hmm, ana ra ka. Tapoy mo kagalingan.
Mo jud nakuha ni jang kilid eh. Kuskos ng tama.
Lasas may may. Lawa mo sa may may.
Ay. Eh. Smile, smile, smile. Yes, yes, good. Lago kuha eh. Hala, gud ano ko kuha. Hala. Hala, we. Yes,
Sobrang init nga pala dito sa amin kaya ito, uutusan ako ng nanay ko na bumili ng ice cream. Nandito na nga pala ako sa bibilhan ko ng ice cream. At ito yung napili ko.
Dito nga pala ako sa Shell bumili kasi dito lang yung malapit sa amin. Hehe. Pagdating ko nga pala dito sa amin ay agad-agad na akong kumuha para kumain. Ano pa nga ba? Hehe. Sobrang init na kasi eh. Pagkatapos ko nga palang kumain ng ice cream ay agad-agad na akong dumiretso dito para gawin yung utos ng tatay ko. Inutusan kasi akong mag-estimate kung ilan yung materials na gagamitin para sa roof framing. Malapit na raw kasing sisimulan na trabahuin. At ito nga pala yung disenyo ng bahay na ginagawa nila. Eh, wala lang, share ko lang. Hanggang dito na rin pala tayo. Kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa mga nanonood. Paalam, bye-bye, bye-bye, paalam, bye-bye.